Ha?
Laki ng bunganga.
Malaki? Saan?
Ay, may agos ah.
Yeah, meron oh. Oh.
Oh.
Tatlo.
Isang tunay.
Jumpis pa. Dito lang.
Dragon Bobo.
Yo.
Yo. Nagpaparamdam na.
Oh.
Pati sa kabila.
Nagwawala na yung kabila.
Oh.
Oh.
Ulig.
Oh. Liwalot jumpis nga.
Liwat jumpis.
Sabi ko sa iyo, laki ng janitor eh.
Lalagyan.
Ah. Ano naman?
Ha?
Oh. Laki ng liwalo. Puro liwalo oh.
Liwalo.
Saka janitor. Sabit-sabit na.
Malalasag na ito eh. Lalo ni Rhea. Tawit.
Ah, mukhang di na makakatawid sa dulo.
Putang.
<laughs>
Lagas na gas na eh.
Tangin na itsura. Ay, paano pumunta?
Hindi.
Harang na.
Nanguhuli pa naman kaya hindi namin mayan eh. Ay, ayun lang, alangan karating sa dulo.
Ala, putang. Mari pa nilagyan ng ano, pare. Hindi natin lagyan ng ano. <laughs> Yeah.
Ayan guys, oh, isang screen malaki.
Ah, ito naman pare. Oh.
Ano kaya lagay?
Sa ibabaw pa lang, nagwawala na.
Oh, ang wawala na. Oh.
Dami nito, oh. Oh, oh.
Puro jumpy.
Wah. Wah.
<laughs> Dami.
Puno na ng ano.
Ay, laki!
Ayan guys, oh. Ay, laki, makakawala pare, malaki.
Makawala yan, makawala! Yan! Makawala pa yung malaki ay. Pang-ulam mo.
Gurami lalapad.
Pang-ulam mo na yan.
Nakakulong sila eh.
Dami guys, oh.
Aroy. Ay, dalawa pala tunay eh.
Nakakulong sila dun eh.
Laki ng gurami.
Maganda yung natakpan.
Dapat eh.
Wala singaw.
Sira ay lambat.
Kaka pinatong.
Sira yung ano.
Tangan si Michael. Di man naingatan.
Eh.
Ang papatong.
Ayusin mo na.
Ayan guys, oh. Ayan si Michael. May patay na naman.
Hello guys! Ano ba ito? Kahoy?
Dito sa gilid yan. Ah, punta rin yan. Ayan, may patay na naman.
Naku po, may patay. Papalibing pa kami nito. Oh! Dahil patay.
Daming patay. Tagalog pa.
Sayang! Yeah. Pangalawang screen guys.
Ah, sa labas na naman ito ulos.
Oh, patay na naman.
Sayang mga patay.
Lalaki pa naman. Papatay lang yan. Pwede yan sa ano. Iyo, lumusot. Tigas ay.
Guys, sa mga magandang araw. Ito kami sa bukid. Ay, sa sapa. Naku po, parang ala ah.
Huwag ka magkabahan. At talagang patay ang isa oh.
Tatay pa.
Bago pala ang patayan.
Dead ball.
Bago pala ang
Ayun na, patay pa isa.
lubog pa eh. Kung yan eh matagal na namatay.
Ano ba?
Di na pare.
Kung yan eh ano ay dapat lutang. Dapat sa madaling araw inabuksan yun. Mabuang yung nag-aalaga niyang ano eh.
Hapon ang bukas. Wala.
Ay, tala.
Ay, inumin ko. Palibag mo din. Ano ang tubig?
Marami na naman patay.
Ang pangit ang tubig din. Kabila.
Ayan guys, oh. Meron na yan. Oh, puro patay.
Patay.
Guys, pangalawa.
Bulig, bulig.
Patay pa rin. Ba't kayo namamatay?
Ito lang daw naman ito kapon.
Yan doon kayo, inom, Michael.
Laki ng palaka, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Bullfrog.
Oo.
Kaya masarap yan.
Masarap nga ito.
Pare, pare, prito mo. Ayan mo.
Ayan guys, oh.
Ano itong ito dyan? Boy, dini ka boy.
Guys, bukatot.
Na.
May patay pa rin, oh. Nakaangat na yung bukatot eh.
Loko to ah. Dini ka.
Tatalo niya pagka hindi babalian. Ayun na, malapit na. Wala pa nagpaparamdam.
Nako.
Nako po.
Walang pumupusag. Yun, oh.
Ayun, meron oh.
Oy, meron, oh.
Oh. Oh.
Ay, lapad, oh.
Lapad ng liwalo.
Gurami sa kanan, di ba, lo?
Oo nga oh. Ayan guys oh.
Hindi pwede okay naghagis nito.
Guys oh.
Oops. Ay, kahit sira-sira nakahuli.
Oh.
Oh, kahit siya.
Oy, dami puno.
Lalaki ng gurami.
Marami.
Ay, sira-sira nakahuli.
<laughs> Lumabas na may gurami. Kaagos kasi. Ayun, lumusot na isa malaki.
Bili.
May butas nga pala sa ilalim yan. Malaki pa yung nakalusot.
Magurami pala din.
Ayun, may butas sa ilalim mo.
Liwalo.
Saba. Ay, iri pala oh.
Laki. Malabo na yung video.